Ang normal na halaga ng serum creatinine sa karamihan ng mga laboratorio ay nasa pagitan ng zero point five hanggang one point three milligram kada deciliter, ngunit mayroong maraming iba pang mga dahilan na nagbabago sa normal na halaga ng serum creatinine. Sa katunayan, ang halaga ng serum creatinine ay maaaring depende sa maraming iba pang mga salik tulad ng edad, kasarian ng tao, dieta na kinukuha ng tao, pisikal na konstitusyon ng tao, at timbang ng tao. Gayun din, ang ilang mga gamot ay maaaring makialam sa pagsusuri. Ang laboratorio na gumagamit ng tiyak na pamamaraan upang subukan ang creatinine ay maaari ring magpakita ng kaunting pagbabago sa normal na creatinine. Ito ang iba pang mga salik tulad ng taas, timbang, masa ng kalamnan, edad, kasarian, at ang laboratorio kung saan ka nagpapasuri na maaaring makialam o makaapekto sa normal na halaga ng serum creatinine.